Panalangin ng Muling Pagbangon matapos ang pagsubok. Ama naming Diyos, sa bawat hamon at pagsubok na aking kinaharap, narito ako ngayon, nagpapatirapa at humihingi ng iyong gabay. Nadapa man ako at nasaktan, alam kong ikaw ay laging nandyan, handang ako'y akayin at tulungan. Sa aking kahinaan, pinupuno mo ako ng kalakasan, sa aking kawalan, binubusog mo ako ng pag-asa. Panginoon, ituwid mo ang aking mga hakbang. Ang mga pagkukulang at pagkakamaling nagawa ko, patawarin mo po ako. Sa bawat pagkadapa, gabayan mo ako upang ako'y bumangon muli, puno ng bagong lakas. Sa tuwing nakakaramdam ako ng pagdududa o panghihina, paalalahanan mo ako ng iyong pagmamahal at ng iyong mga pangako na hindi kailanman magmamaliw. Tulungan mo akong makita ang liwanag kahit sa gitna ng kadiliman. Tulungan mo akong yakapin ang bawat araw ng may pananampalataya, hindi sa sarili kong kakayahan, kundi sa iyong walang hanggang kabutihan. Bigyan mo ako ng tapang na muling magsimula, na ang bawat hakbang ay batid kong kasama kita. Hindi man laging madali ang pagbangon, ngunit alam kong sa bawat pagsubok ay may kalakip na paglago at kasagutan. Panginoon, salamat sa iyong kabutihan at sa pag-ibig na walang kondisyon. Salamat sa pagbangong dala ng iyong awa at grasya. Ang aking buhay ay iniaalay ko sa iyong mga kamay, nagtitiwala na ang aking kinabukasan ay puno ng pag-asa dahil sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas at gabay. Amen. Pagkatapos ng bawat pagsubok, may pagbangon at pag-asa.